Good morning guys. Kukuha sana tayo ng sili kasi maliliit pa lang. Medyo malaki ayan oh. <clears throat> Yan, daming bunga oh. Oh. Daming bunga. Sili. Ang ingay ng mga manok guys. <clears throat> Ang pakay po natin ngayong umaga, ipuntahan yung uh, irigasyon. Hanap tayo ng angkop na pwesto na pagpipwestuhan ng ating dalang bingwit. Meron po kasi tayong dalang bingwit guys. Yung bingwit na hindi na pinapainan dahil uh, meron ng pain. Artificial po ang pain niya. Susubukan po natin kung pwede sa ilog tabang yon, baka sa ilog dagat lang yon. Yan, daming sitaw oh. Oh, sitaw. Sarap kasi ito adobuhin guys. Yung sitaw. Lagyan mo lang ng nor, ah, okay na kahit walang sahog. Hmm. Pasensya na kayo sa boses ko ah. Tatang na tatang na talaga. Ganun pala yung boses no, ng tatang no. Ang daming talong oh. Boses ni tatang. Ah, patay lubat pa. Maraming talangka dito guys.
Hanap tayo ng magandang pwesto dito para paglagyan natin ng uh, bingwit. Dami kasing dalag dito eh. Yan oh. Dito ako nagtatago uh, ng bingwit. O nag-iiwan ng bingwit. Tapos binabalikan ko lang ng uh, mga ilang oras ang makalipas. Daming kangkong oh. Oh. Yan oh. Grabe. Ang tataba ng kangkong guys oh. Yan. Tataba niya no. Samantalang doon sa Maynila yan, binibili yan. Lampayot na. Ito talagang malutong na malutong to. Masarap din to adobo. Lagyan ng nor. Kahit walang sahog. Hanap tayo ng magandang pagpipistuhan ng ating bingwit. Medyo dahan-dahan lang tayo dito guys. Oh, haba ng kangkungan dito oh. Oh. Sarap dito. Kumuha ng kangkong oh. Haba oh. Yan, sa ilalim ng kangkong na yan, may mga isda dyan. Ang lalaki ng nahuli ko dito dating mga dalag. Bibihira lang yung hito dito, pero mayroon din sumasama. Dito maganda din dito magpisto. Tapos puntahan natin yung ano, yung irigasyon talaga na tinatawag ito kasi kanal. Ginagamit din itong uh, irigasyon minsan para mapatalon yung tubig papunta dito. Bali itong kanal ang magsisilbing uh, uh, daan para yung tubig ay uh, may transfer dito sa kabila. Yan. Yan yung purpose ng kanal na ito. Yung irigasyon naman na iyon, yung pinakailog, isuporta naman para sa patubig dito sa palayan na ito. Yan, malawak yung palayan dito simula doon hanggang doon. Yung lugar kasi dito sa Looc Romblon ay masagana sa Hal! Gawa, ga, ano lang, li-li! Mamunit!
Medyo masukal na yung ano, yung lugar guys. Tingnan natin dito kung may uhong. Ah, wala. May uhong kasi minsan guys, ganito eh. Yung ganito oh. Tinutubuan niya ng ano, yung mushroom. <clears throat> Dito, dito magandang maglagay ng bingwit mamaya. Subukan natin yung ating pain na artificial na inukit sa larawan ng uh, hipon at uh, maliliit na isda. <clears throat> Hipon siya na maliit pero parang plastic o parang goma yon. Ay dito, maganda dito. Maganda, magandang spot. Ito, ito. Ito. Yan, magandang spot din yan guys. Ah, susubukan natin yung ating artificial na pamain. Papunta doon. Ah! Yan, papunta doon sa dulo. Yan, may mga talangka. Dito kami dati nangunguha ng talangka, ang tataba. Yung mga butas, sinusuot namin ng kamayan. Kakuha kami, isang planggana eh. Ayun, tatakot na akong magsuot-suot ng kamay dyan sa butas. Baka masuot natin yung sawa. Bahay ng sawa ba? Punta tayo dun sa pinakailog. Irrigation. Tingnan muna natin bago natin salpakan. Para mamaya pag may bitbit na tayong bingwit, alam natin kung saan tayo pupunta. Ito, meron din ditong uh, uhot. Oh. Kaso walang mushroom.
Yan, ang ingay ng mga manok yan sa sabungan. Yan kasi guys, oh, yung kita nyo yung kulay blue na yan. Bahay. Pinakamalaking bahay, parang bahay. Sabungan po yan. <clears throat> Yan guys. Yan. Ito magandang spot din to. Oh. Yan. Yan. Napakahaba ng ilog na ito. Dito tayo maglaladlad ng binhi. Na binhi. Ng bingwit. Tapos minsan naman, nung nandat dito pa ako dati, dito din kami naglaladlad ng binhi. Oh, dito sa ilog na ito. Dito kami nagpapatubo ng binhi. You know, kahit saan siguro dyan, lagyan natin. Ha? Ang problema, epekto ba ang pain natin dito gawa sa artificial? Mamaya ipapakita ko sa inyo. Lagyan natin yung kanal ng mga anim na piraso. Tapos dito, lagyan din natin ng anim na piraso. Ito yung palayan ni Erpat, oh. Yan, oh. Oh. Tapos, mga kanan, hanggang doon. Tapos ito, simula dito hanggang doon sa kawayan na yon. Ito yung palayan niya. Grabe ding hirap namin dito noon. Araro, ah, linis ng pilapil, <clears throat> gawa ng pilapil. Ah, grabe hirap pag sa palayan. Ito, walang tubig, oh. Walang tubig. Baka hindi pa sa kanya yung schedule. Ito kasi yung tubig dito sa irigasyon. Sa lawak ba naman ng palayan eh. Kung sabay-sabay silang magpapatubig, ah, sigurado magkakaroon ng away-away sa pag-aagawan ng tubig. So ngayon, yung ginawa ng punong barangay dito, eh, Binigyan ng schedule yung lahat ng mga magsasaka. Para sa gano'n na hindi sila magkaroon ng uh, sigalot sa bawat isa, no? <clears throat> Mahirap kasi yung ganyan, no? Yung pa nagpapatayan, eh. Uh, ikot-ikot siya sa balay, may dalang itak, eh. Nakita niya ngayon, binuwal yung uh, hinarang niyang uh, patubig. So ngayon, nagkaroon ng diskusyon, eh, parehas matapang. Oh, isa patay. Isa, maraming tama. Oh, ganyan naman eh. <coughs> Either mapatay, nasa ospital. Kaya sa buhay ng tao, hindi tayo nakikipagbaka para sa katapangan. Nakikipagbaka tayo para mag, mag, uh, mag-ibigan, no, di ba? Walang saysay ang katapangan ng tao kung wala sa lugar. Kung matapang ka, mas mahaba ang pasensya mo, di ba? Sinasabing uh, nilalagay sa lugar ang matapang in case na gipit ka na, ayun, pwede yun. Pero kung uh, kaya pang iwasan, iwasan. Eh kung buang lang ang pag-uusapan, eh, maraming buang. Wala na, wala nang ano, mabira na. Hindi na nag-iisip. O tapang na lang pairal, wala na yung utak puso. O patay kung patay pa kamo, ika sabi niya, no. Pero pag matapang ka, nasa lugar, ginagamit mo lang sa gipitang sitwasyon. Halimbawa, eh, wala ka nang maatrasan, eh, pader na yung likod mo. Eh, gusto ko nang banatan at patayin. Mo ilabas tapang mo. Kung gusto mong eh, itulad ang tapang mo sa leon, eh, gawin mo. Oh, gusto mong kagatin yung kaaway mo, eh, kagatin mo. Kung kailangan, no? <clears throat> Yun yung totoong matapang. Hindi yun uh, uh, kamangmangan. Meron kasing katapangan na kamangmangan lang, no? Ayun na guys, ito guys. Punta tayo dito. Oh, malinaw din ang tubig dito. Ito yung tiyo ko. At abala din siya sa pag-aalaga ng kanyang uh, uh, mga palayan. Oh. Eh, napakasipag ng tiyo kong ito. Oh. Oh. Eh, senior na yan eh, pero nag-aararo pa yan. Mm.
Ito magandang spot din to dito. Ayan oh. May kawayan. Yan, magandang spot yan. Hey, Col. Wa, wa to patubay, gitanaw ta kon di ano, it lugar nga pwede bala kon mabunit ba ko?
Mamunit ka.
Oo, tanaw na akong mga lugar bala kung di na ako pwede butangan bunit.
Ay, gano'n. Sige sa baag.
Kasi sa kanal nga ikaw doon, ko sadya oh.
Kung nakabalik.
Ha?
Kung nakabalik.
Buhay pa siguro mga fifteen February fifteen matan.
Oo.
Pwede rin nyo, dukan man balay oh, kay Bongbong.
Oo, pwede mo siya. Pamilya niya, ito.
Oo.
Pado yaw.
Kay Bongbong ya, ito siya kay Tungtong man.
Oo, langka, langka ayaw. Ano ka nang langka? Mapado to, lang wala ba ko to? Walang ka man to.
Oh, puro langka no, langka tsaka abukado, tanong mo.
Oo. Ano ko kaya payag di mga kumamsamnan.
Ay, wala ragyan gali de, narangan no.
Hindi di mo manan.
Ragyan adi oh, di agi pamatan.
Oo, ito interview.
Sementeryo yung ano, Tagos.
Ranto sa interview.
Hmm.
Tapos, ang pwede pamalit do.
Hindi kami kaparigos <laughs> dati.
May maligas ko lang ito ko.
Oo. <laughs> Dito kami nag, ano eh, talon-talon eh.
Hmm, dati swimming pool, oh.
Tapos dito yung naglalaba. Ang linis na dito dati eh.
Ah, swimming pool.
Dito naglalaba. Tapos dito naliligo.
Hindi mo sa Manila.
Sa Cavite kami nga uli.
Ah, may balay ka mo tayo ng lugar.
Cavite.
Ito mas Christine, ah, gabi tiyag.
Ang Cavite mas Christine.
Kaya ka mo sa balay?
Wa pa ko kaya nung to?
Kaya na kayo balay ko?
Sa Jaman Trakol no, may dyan minggo mo, no?
Oo.
May Rema.
Ito mati yan.
May Rema, may Indian Mingo. Yaho, ano yaho? Langka.
Luka ya.
Hmm. Sadya lang abo langka, oh.
Yan yung sandok ng parang. Sige, mo.
Hmm, kan naman naman niyog kol, no?
Oo, niyog lang.
Ha?
Ay, niyog, oh?
Mga ni. <laughs> Ayaw, niyog gali, oh. Ano nga niyog lang ng, ano, yung nabaan?
Oo.
Hmm?
Ang kanyuktan na nag. Yan, kanyuktan.
Ilang tuig, taas sunan. Ay, oh, niyog yaw.
Ah, sundan. Sige.
Hmm, sige, kol.
Tataba ng mga damo dito. Tago. Subukan natin yung ano. Subukan natin yung ating artificial na pain. Yan guys, oh. Daming kuhol dito, oh. Yan, oh. Oh, kuhol. Kinakain yan. Pero dito hindi yan pinapansin guys. Yan, oh. Daming kuhol, oh. Dalawa. Ayun, kuhol. Yan, oh, kuhol.
No? Daming kuhol, oh. Oh. Kuhol. Huh? Ang dami yan. Papunta yan dun, oh. Mas lalo dun banda, ang dami. Daming kuhol. Huh? Dikit-dikit lang, oh. Oh. Kuhol. Kuhol. Di ko lang kung makikita sa camera. Ayun, oh. Ang dami, oh. Huh? Ang dami. Hmm. Daming kuhol, no? Masarap to gawing bupis, eh. You know, gawing bupis. Malinis tong kuhol dito kasi yung palayan, malinis naman, eh. Daming kuhol dito. Hmm.